Kasama pa rin po natin ang cast ng My Father's Wife. Kanina, nanalo ang team nila Kazel. Ang target po nila ay makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand pesos.
Wow, big help.
Diba? At may twenty thousand din ang napili yung charity. Ano po napili niya, Miss Snooky?
Cribs Foundation dong.
Cribs Foundation. There you go. Now it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please.
Sige, suotin ko ang aking mahiwagang salamin.
Yes. On a scale of one to ten, ten being the fastest, gaano ka kabilis mapikon kapag inaasar? Go.
Five.
Name something na may butones.
Ah, bla- blouse, polo.
Sakit na nakakahawa.
T B.
Fill in the blank. Cherry blank.
Cherry pie.
Saan ka nagsisindi ng kandila?
Kandi, kandila. Sa sementeryo.
Saan ka nagsisindi? Miss Snooky, here we go.
Oh. Thanks, Dong. Okay, woo.
On a scale of one to ten, ten being the fastest, gaano ka daw kabilis mapikon kapag inaasar?
Mm-hmm.
Hindi kayo, ha? Yung tinanong natin.
Yeah.
Nandyan ba ang five? Mas pasensyosa pa.
Yeah.
Wow, nice. Good answer.
Patient eh.
Something na may botones, ang sabi may blouse. Ang sabi ng survey, wow, very good. Sakit na nakakahawa, ang sabi mo'y T B. Ang sabi ng survey, meron. Fill in the blank, cherry blank. Cherry pie. Survey? Wow! Finally, saan ka nagsisindi ng kandila? Sementeryo. Sabi ng survey, pasok! Wow! Wow! Miss Snooky, fifty-four to go. Please welcome back Sue Prado.
Alright! Eto na naman tayo daw.
So, may good news ako sa'yo. Si Miss Snooky ay nakakuha ng one hundred forty-six points, meaning fifty-four to go, Sue.
What is?
fifty-four.
Thank you, Cookie.
<laughs> Simple, simple na. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Miss Snooky. Give me twenty-five seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the fastest, gaano ka kabilis mapikon kapag inaasar? Go.
Ten.
Name something na may butones.
Blouse.
Bukod sa blouse, sakit na nakakahawa.
Polo. Ketong.
Fill in the blank. Cherry blank.
Lips.
Cherry lips. Saan ka nagsisindi ng kandila?
Sakalan.
Let's go, Sue. fifty-four points na ang kailangan natin. So, ito, unahin natin. Saan ka nagsisindi ng kandila? So, sa kalan.
Kalan?
Kanya-kanya yan. Ang sabi ng survey sa kalan ay, ay, wala.
Wala eh.
Ang top answer ay sementeryo. Sementeryo.
Oo.
Fill in the blank, cherry lips.
Aha.
Ang sabi ng survey sa cherry lips ay, uy, wala rin.
Cherry blossoms ang top answer. Cherry blossoms. Sakit na nakakahawa. Ang sabi mo ay kepong. Leprosy. Ang sabi ng survey? Meron. Ang top answer ay T B. Kuha mo yan. forty-seven to go. On a scale of one to ten, gaano ka kabilis mapikon? Sabi mo ten. Ang sabi ng survey? Boom. Ang top answer ay five. Nakuha mo, Miss Snooky. thirty-five to go. So, something na may botones. Sabi mo, polo. thirty-five points. Ang sabi ng survey sa polo, Sue ay... Top answer, Sue! <laughs> Congratulations, Team Robert. You have won a total of two hundred thousand pesos. Jack. Good job, girls. Eto na.
Kuya.
Simula na kanina.
Oo nga po. Ayun, nagsimula na nga po kanina ang My Father's Wife. Sana po panoorin niyo po. Mondays to Saturday po yan, two thirty after its showtime.
So maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes sa araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.